Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Lou Espinosa channel. So to this video guys, mag-adobo ako ng manok. Ito po yung ulam namin ng lunch ng mga kasama ko. Ayan, isang buong manok guys, nahiwa-hiwa ko na at nalagyan ko na rin siya ng lemon para matanggal po yung mga langsa niya. At saka meron din kaming annatto seeds or atswete.
Kakapunta lang nila.
Masarap kasi guys, at saka nagandahan ako sa kulay ng manok kapag merong kulay.
Oo.
At yun, uh, meron kasi kaming nakita doon sa uh, market na atswete. Kaso nga lang nung nakaraan may powder pa, ngayon wala na kaming powder na nabili. So ito na lang ang seeds na bili namin. Kaya nilagyan ko siya kanina ng mainit na tubig para kumatas at yung kulay niya guys. At uh, magkakulay. So nilagyan namin ng mainit na tubig. Ayan. So mamaya kapag malinis na yung manok, ilalagay ko siya doon sa manok para yung ano, yung manok magkakulay. Doon kasi guys sa Pinas, ang hilig-hilig ko talaga maglagay ng atswete kasi wala nagandahan lang ako guys sa kulay. Gusto ko may kulay na ano, mapula-pula ganun. At saka lagyan ko rin siya ng patatas sa ad- ang adobo ko. So ito na guys yung mga sangkap ko. Meron na rin akong sibuyas, luya, at saka garlic, at saka meron na rin akong nakuhang tanglad.
Ano yun? May pang adobo?
Kasi ang dami naming tanglad na tanim sa taas, so hindi na namin kailangan bumili.
Hindi lang prito.
So kung gusto namin mag-adobo or anong gusto naming luto or tinula, ayan, kukuha lang kami sa taas sa rooftop. Kasi ang dami naming tanglad dito guys. Nung una guys, yung tanim namin, isang puno lang, ngayon dumami na.
Sarap yan, te.
So ayan na guys. At saka si ate guys, ayan nakikita nyo, merong sardinas at saka itlog.
Ulam mahirap.
Si ate kasi, uh, gusto niya mag, uh, maggisa ng sardinas na may itlog.
May konting budget.
Kasi nag, ano siya, gusto niyang kumain ng sardinas. So ayan, nagisa na si ate para sa iya, para sa kanyang sardinas at saka
Labas sana ako magluluto eh. Sabay na ako.
Hmm.
itlog.
Ang tagal.
Ano yan?
I-ano ko dito.
Ah.
Ah, parang nag-ano.
Uy, huwag yan. Mainit talaga dapat para mas mas intense yung kulay.
Oo.
Tatlo to, dagdagan natin.
Ubos na yung isa, nagbili ko bago.
Tatlo na nga yun.
Okay lang.
Dagdagan isa.
Anong ubusin ah? Mm.
Sige, tek, tek. Ay, patay ka.
Mm. Ay, Diyos ko, dumami tuloy.
Ha?
So, ayan na guys, nilagyan ko na yung atswete ng mainit na tubig. Din kanina guys, sinaway ako ni ate kasi nga, lagyan ko sana ng malamig lang ng tu- malamig na tubig. Sabi ni ate, uy, wag yan, kailangan mainit na tubig para kakatas at yung kulay niya ba guys. So ayan na guys, nilagyan ko na siya ng mainit na tubig. <laughs> Natatawa ako kay ate. At saka yan guys, ang daming itlog na ilalagay ni ate sa kanyang sardinas. Nag-crave kasi si ate ng sardin, sardinas kaya gusto niya talagang kumain. Ano niya pa na yan guys, breakfast. Ang breakfast niya, gusto niya nang kumain ng ano, ng kanin.
Nakalimutan.
Nagpakulo ako, sabi ko, ito nga, magkakain na lang ako ng kanin.
Nag nakalimutan.
Nakalimutan. Ganon talaga eh, no?
Maingay kami dito guys sa kusina kasi wala kaming amo dito. Kasi kapag nandito si madam at saka si among lalaki, hindi talaga kami pwedeng mag-ingay dito kasi nga, lalo na si sir, araw-araw merong meeting.
Hala, mamaya pagtanghalian, wala na to sila gana ulit.
Almusal tanghalian ko na.
So, hindi kami pwede mag-ingay. Kaya pag ano guys, sa sobra sigurong dami namin dito, hindi namin maiwasan na makapagkwentuhan, magtatawanan.
Oo nga.
Eh, minsan ayaw yan ni sir kasi maingay kami, meron siyang meeting. Minsan <laughs> kasi guys, hindi mo talaga maiwasan na, alam mo ba yung mapalakas yung kwento mo at mapalakas rin yung tawa mo.
Pero basta mamaya kakain ka rin na ng tanghalian. Hindi pwedeng... Hmm? Oo.
Pero guys, kapag si madam may meeting guys, nagsasabi talaga siya na, oh, sa ganitong oras may meeting ako, kailangan wala talagang ingay. Wala talagang ingay, walang may mag-iingay na, na lagapok ng pinggan or kahit anong bagay, bawal talaga. So kami naman guys, kapag may meeting naman si madam namin, wala talaga kami guys ingay, wala talaga yung mga cellphone namin, walang, walang tunog, naka-silent yan. Tapos um, nakaupo muna kami, nakaupo muna kami nan guys, bawal kami mag-ingay eh. At saka kung magkataon naman guys na mayroong meeting ang babae at oras ng luto, Ayun, hindi talaga guys maiwasan na hindi maglagapok yung mga pinggan, mga kaldero. <laughs> Mm, hindi talaga guys maiwasan. Pero hindi kami guys nagkikwentuhan kasi syempre nagsabi na yung babae na meron siyang meeting. Kapag ano naman guys, kapag wala naman kaming ginagawa guys, nagsasabi din ang babae na huwag mag-ingay. Hindi tara-, hindi talaga kami nag-iingay guys kasi nagagalit siya. Mm-mm. Ayaw ng babae na magtatawanan na ano, magtatawanan or may nagkikwentuhan. Ang hirap kasi dito guys kasi magkalapit lang yung sala nila at saka kusina. So, one time guys, merong meeting si lalaki. Then yung cellphone namin, uh, tunog ng tunog. Pero hindi ko masasabi kung cellphone ko, hindi ko rin masasabing kung kanino yung cellphone. Basta, uh, sinaway kami ni sir na uh, uh, ano, hinaan yung ringtones ng cellphone namin kasi ang ingay daw, ayaw daw ng ayaw daw ng anak niya na may tumutunog. Pero yung anak, <laughs> ang anak niya guys, ang pinag-anuhan niya. Pero siya yun guys, ayaw niya nang maingay. Mm-mm. Pero ang dinahilan niya lang yung anak niya, ayaw daw yun ng anak niya. Kaya yun guys, ngayon talaga nag-iingat na talaga kami. Tapos minsan naman guys, kapag tatawag naman sila sa cellphone sa isa sa amin, kung walang may sasagot, nag-aano naman na tawag daw sila ng tawag, wala daw may sumasagot, eh paano, naka-silent, nakalimutan na i-on siya ulit.
Pwede ka tikim.
So ayan guys, so ngayon guys, <laughs> nag-iingay kami kasi wala kaming amo ngayon. Kaya free kami magkikwentuhan.
Namiss ko nga rin yung tausyam sa atin rang eh.
Oo, ako din.
So ayan guys, naluto na pala yung ano ni ate, uh, sardinas na may itlog. Ayan, kumakain na si ate. Ako naman nagigisa. Ginigisa ko na yung uh, pang-adobo ko para pang lunch namin. So ayan guys, um, nilagay ko na dyan yung sibuyas, luya, bawang at saka tanglad. Ayan. Ang sarap ng bango. Ang sarap ng bango. Ang, uh, ayan guys. Ayan na po yung adobo ko. Nilagyan ko na siya ng, nilagyan ko siya ng patatas. Kasi gusto ko kasi may patatas. At saka yung ano ko nga pala guys, yung atsuete, hindi siya talaga nagkulay. Siguro konti lang yung nilagay kong uh, atsuete.
Eat Bulaga yun.
Ayan, hindi siya nagkulay.
Mm.
Hindi yung katulad ng nakaraan na ang ganda ng kulay niya, pulang-pula. So guys, kain na tayo guys.
Parang yun naman, ano talaga yung natitikman ko, yung harina lang na lasang isda.
Nagre-ready na kami. Ayan. Ayan po yung ulam namin, adobong
Masarap na ina ni Tiyaya kay G C ako daga ako
manok at saka may, pat may patatas.
Kagabi may nagtitinda din ano, may carrots pa.
Then may natira kaming isda. Ayan guys, ininit namin. Then meron akong kape kasi, ewan, masarap may kape guys.
Kompleto.
Pagkatapos namin kumain guys, yan ang ginagawa namin. Ayan si ate, <laughs> inaantok na. <laughs> Nano, tapos ako naman dyan nanonood at saka yung isa kong kasama nanonood. Ayan si ate antok na. Ayan, pahiga-higa na lang ako.
Ano ang laman ng table, eh, martilyo, straw.
Siyempre, pahinga-hinga muna kasi wala pang amo. Kapag meron naman kaming amo, busy naman kami.
<laughs> Ang galing ah. Nilagyan niya ng ano, nilagay niya sa bintana niya, oh.
Pero guys, hindi porkit walang amo, wala na kaming ginagawa. Nag-ano din kami dito guys, naglilinis din kami.
Galing na.
Lahat ng mga sulok-sulok dito, nag ano, nililinisan kami.
How to blinds. Uh, how to edit. Huy, anong edit?
Nag-general cleaning kami.
Ang ganda.
Para pagdating nila, malinis na yung bahay.
Ang ganda, ah. Galing si ano.
Nung bago sila umalis guys, ang dami naming plantsahin. Kaya araw-araw din ako nagpa-plantsa, naglilinis, ganun.
Si ano nga, nag-aaral na siya.
Kaya ngayon, kas, uh, medyo tapos naman yung ginagawa namin dahil uh, meron naman kami kanya-kanyang trabaho dito.
Hindi pa yata. Hindi yata nag-ano. Lapit lang dyan.
Kaya kanya-kanya din kaming linis. Ayan, pagkatapos namin kumain, ayan pa, relax-relax muna.
Mm, magaling pa si Bino nga. Magaling pa si Bino kasi nga sa internet nakakakuha ng mga ideya eh.
Tapos, mamaya ayan guys, Uh, may ano naman kami, may konti kaming plantsahin. So, kailangan namin matapos bago darating yung mga amo. O, diba? Kanya-kanyang <laughs> posisyon. Ganyan kami guys. Pa-relax-relax ngayon. Siyempre, wala pang amo. Kain tayo ng orange.
Hindi na.
At ito naman si Kuya, yung plantsa kasi namin dito guys, nasunog. Nagplantsa kasi si Ate L B ng kanyang damit. Eh, bigla daw pumutok sa sak- ang saksakan. Kaya, ayun, sunog yung wire. Kaya kailangan talaga mapalitan siya para magamit ko naman pag ako naman ang magplantsa. So, itry ni Kuya kung pwede lang na hindi palitan, kung ano ang, sun ang sunog niya or yung saksakan lang ba or yung plantsa talaga. So, kailangan niya talaga i-check.
Sana maayos ni Kuya para magamit ko na. Kaysa bibili pa ng bago guys, diba? Pwede pa naman ma, ano, maayos. Thank you for watching guys. Bye-bye. God bless you all.
Sabi pa, masayang araw. Happy day. Isang masayang araw daw. Para sa akin.
Bawang.
Ano ba nibibidyo mo, be?